Yan. Siya nga pala, ang pattern po natin ay merong dalawang sukat. Plus size and free size. Tama, no? Plus size ay kasya sa XL hanggang 2XL. Free size is small, medium, large. Pasok yun. So, ayun po. Maraming maraming salamat. Yan. Sana nagustuhan nyo yung ating ginawang bagong patterns o pattern. Yan. Ikot pa ulit isang beses pa. So, yun po. Ayan. Okay. So, gusto sumali ng aming aso. So, yan. Maraming maraming salamat.
Kung bago ka pa lang sa YouTube.
Okay. Hello Team Buenas, welcome po sa ating YouTube channel. Ano? Siyempre kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mo kakalimutan i-subscribe yung channel natin. Click mo na rin yung bell button para ma-notify ka kung may bago tayong video. Ngayon sa video na to, ipapakita po namin sa inyo yung bago nating design na gagawan natin ng tutorial sa mga susunod na araw. And syempre, papakita ko lang po sa inyo yung mga patterns na ginawa natin. Ano? So ito po yung nauuso na coordinates with sports collar top o crop top. Tapos pants po, ano, yung kapir. Actually po, nagawan na po natin ng sample, actual sample yung pattern natin. So yan po yung mga parts. Meron tayong pants pattern, saka yung top pattern, ano. So yan na po lahat yun. Ito yung finished product niya. Ito. So ito yung pants, ayun naman yung top. Ngayon sa video na to, papakita namin sa inyo yung nabuo naming sample dun sa ginawa nating pattern. And also, papakita na rin namin sa inyo yung last procedure para matapos siya, which is yung pagkakabit ng button hole at saka button sew. Pagkakabit po ng butones, no? So, papakita namin sa inyo yan pagkatapos lang ng intro.
Before we start, make sure to subscribe to this video and hit that notification bell for more updates.
Okay. Samahan niyo po kami na tapusin yung trabaho. So, ito yung working area natin, yung ating high-speed overlock piping, and also ito yung tabasan natin, and syempre yung ating magandang model, si Ate Christy. So, ito po yung mga nagawa nating pattern. And syempre, lagi ko naman sinasabi sa inyo to, para masigurado natin na ayos at okay yung pattern natin, gagawan natin yan ng maayos na sample. Nakailang trial and error kami dito, nakailang gawa kami ng pattern and sample. Ito na yung para sa amin na pinakamaayos. So ngayon, para maisukat ni Ate Christy yan, tatapusin natin yung final operation niya, which is yung paglalagay ng button hole at saka button sew. So ang ginagawa niya rito, sinusukatan niya. Okay, ayan. Yun, tama yun. Tama yung layo na yun, no? So dito, dali ah. So mamarkingan niya yan. Binabalanse lang naman namin eh. Apat yan, no? Dito, kailangan malayo yan ng mga 3/8, no? Ayan, dito. Ito. So ang uhalis kasi niyan pahaba. So lagyan mo na. Sige, sunod-sunorin mo na yan. Apat. So 3 inches po yung pagitan. Ayan po, para makita nyo. So mula rin sa marking, tatapat niya yung 3 inches. Pababa ulit. So apat lang naman yan. Apat na tuldok.
Apat ba?
Ayan, bilangin mo. Isa, dalawa, tatlo, apat.
Apat na.
Okay. Okay. So ito po yung minarkingan natin na apat, ano. So gagamitin natin yung attachment natin na pang single high speed. So ganito po siya, oh. So ayan. Ayan, ganito po siya. Makakabili kayo nito sa online. Ayan, ganito. So mas madali ito gamitin kaysa sa mga portable sewing machine. May video na rin po pala tayo kung paano magkabit nito. So sundan nyo na lang po, check nyo na lang po yung video natin kung paano natin ikinabit ito. Ayan. So madali lamang ito. So since nakapag-marking na tayo, ganito ang sistema o ganito yung paraan para magamit natin yung marking. So kung makikita nyo po ito, ito po, ilawan ko ng konti, no? Yan. Kung makikita nyo po ito, yung attachment natin, meron po yan marking sa gitna. Ito po yung marking ito. Ayan. So yung marking sa gitna, ito po yan, yung marking natin. Itatapat mo lamang siya sa loob. Ayan. Tapos siguraduhin nyo lang, ito, yung gilid ng ating tatahiin. Ito, yung placket, ano? Yung gilid ng ating placket. Ipapantay mo naman siya rito. Ito, itong gilid nito. So, kailangan pantay siya at diretso. Yan. Pag okay na, nakaset na po siya, pwede na po natin tapakan yung makina. So, tatapakan mo lang yan. At ayun po, since apat po yung lalagyan natin ng buttonhole o ohales, itutuloy-tuloy lamang po natin yung paglalagay natin ng ohales hanggang matapos po natin yung apat na piraso. Pagpasensyahan nyo na po yung damit natin kasi medyo dumumi po siya dahil po rin sa ating pang-ohales. Matagal po kasi namin hindi nagamit yung buttonhole attachment natin. Yun nga lang, hindi natin nalinis ng maayos bago natin siya gamitin. Kasi nilagyan po yan namin ng langis dahil medyo stock up po siya. Kaya kailangan talaga lagyan ng langis. Yun nga lang, ay kapabayaan na rin siguro namin na ipasada namin siya nang hindi namin nalinis ng husto. Kung makikita nyo, yung tela natin ay dumumi, ano? Kasi itong ohalis natin ay matagal natin hindi nagamit. So pinatakan po namin yan ng langis dito, dito, at saka dito. Yun nga lang, bago namin ginamit, hindi namin nalinis ng husto. Kaya po yung langis po niya ay pumatak dun sa, ano, dun sa ating tinatahi. Ayan po. So kung makikita nyo, ay naglalangis po siya. Normal po yan na pinapatakan ng langis, pero siguro ang gawin nyo na lamang po, linisin nyo maigi. Kung meron po kayo compressor o yung panghangin, mas maganda. Kasi po, since na-stuck po siya ng matagal, hindi po pwedeng hindi langisan. Kasi normal po yan, nilalangisan po siya kasi nag-i-stack up po. So kailangan langisan mo. Yun nga lang, hindi nga namin nalinis ng maayos. Ayan o. Kaya kung makikita nyo yung damit natin, dumumi talaga. And syempre, the show must go on. Kahit dumumi yung damit, kailangan natin matapos yan. Ang mahalaga naman yung sukat. So lalabahan na lang namin yung aming sample, ano. So ayan, puro siya langis.
At ito na nga po, natapos na po natin siya. Huwag nyo na lang po pansinin yung dumi. 4 na piraso lang naman po yan. Yung buttonhole talaga, yung heavy duty talaga, matik yun, may butas na pag nag-uhalis kayo. Pero itong mga attachment, kailangan mo siyang butasan ng mano-mano. So ikaw yung magugupit o magbubutas dyan, gagamit ka lang ng pinakamatalas na nipper as much as possible. Kasi pag mapurol yung nipper na gagamitin mo, baka masira. So mas maganda yan, yung ganyan, yung nipper na plastic, mas maganda siya gamitin para dyan. So maghanap na lang kayo niyan, meron pala tayo sa Shopee niyan, hindi nyo na kailangan maghanap. So gupitin nyo na lang po yung pinaka gitna ng ating tahing ohales. Pagka nagkabutas po, huwag nyo lang po isasagad doon sa tahi. Hanggat maaari, doon lang po sa loob nung natahi natin paikot, kung tawagin ay ohales, hanggang doon lamang po yung gupit. At syempre yung ating pants po, huwag nyo po kakalimutan lagyan ng ohales, ano. Isa lamang naman po yan. Ang kagandahan lang dyan, hindi mo na kailangan mag-marking. Pwedeng tansyahin mo na lang yan. Ang kailangan mo lang gawin is masigurado na yung ohales natin is maisesentro mo o maigigitna mo siya. Kasi pag tumabingi, pangit tignan. So ayan, kung makikita nyo, pinasadahan ko na lang yan, wala nang marking. Ayan, nilagay ko lang siya sa center. So okay, tuloy po tayo. Huwag nyo na pansinin yung mga dumi. <laughs> Lalabhan na lang namin yung bukas. Pero the show must go on, ano. So ito yung mga nilagay natin. Ito yung buttonhole, oh. Ayan, oh. So buttonhole 1, 2, 3, 4. So ngayon, gagawin natin. So pagtatapatin mo lang yan, yung magkabilang placket, ano. Pagtatapatin mo lang yan, magmamarka ka dito, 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 tsaka doon. Yung marking na yon para naman dun sa pagkakabit natin ng butones. Ayun, kunin mo na yung pang marking mo. Dito mo siya lagyan.
Saan?
Dito. Dito pwedeng tansyahan na lang dito. Ganun din ang layo.
Ah, eh.
Hindi, kumuha ka ng isang butones. Ito kasi dapat siya, ganyan siya. Oh. Yan, ganyan siya, di ba? So, dapat ang marking niya, tanggalin mo. Ganyan siya.
Hmm.
O, dapat ang marking niya, tanggalin mo. Tanggal. Dito. O, sige.
Ganyan kalayo.
Oo. Kung susundin mo yung inano mo sa akin kanina.
Oo.
O yan, tuldo ka mo.
Hindi parang half inch yung pagitan.
O yan. O, tapos, ayan, tatansyahin mo na lang ito yung layo nito dito. Next. So, madali lang naman to kasi apat na to. So, next time full tutorial na. Kailangan lang namin is mabuo ito para maisukat. Pag na-fit natin na goods na yung sukat kay Ate Christy, go na tayo dun sa pagpo-post ng pattern and also paggawa ng full sewing tutorial.
So, bali ito pakita po namin sa inyo ng konti ano. Ito po yung nilagyan natin ng butones. Yung kanina, yung nilagyan natin ng ohales, yun po ang sukat po nun, yung plus size para kay Ate Christy. Ito pong nilalagyan natin ng butones, ito naman po yung free size natin. So, ang plus size pala, pwede yan sa XL hanggang 2XL. Ang free size naman, pwede yan sa small, medium hanggang large frame. So, lalagyan lang natin yan ng butones, tapos papasukat natin yan sa ating mga model. Siyempre, ang sukat ng plus size kay Ate Christy at kay Mama naman yung ating free size. At ayan, kung mapapansin nyo, pare-pareho yung sistemang ginagawa natin sa pagbubuo o paggagawa ng pattern. Hindi namin pinopost yung pattern hanggat maaari kung hindi siya nagagawa ng maayos na sample. Actually po, may mga trial and errors talaga yung pag-a-adjust ng sukat. Nangyayari po yan sa pattern making and also dun sa sample making. Pag gumawa kami ng pattern at hindi namin nagustuhan yung sukat, nag-a-adjust po kami ng pattern at gumagawa ng panibagong sample. Pero ito po, yung ginawa natin na sample na yan, yan po yung para sa amin ay pinakamaayos na sukat. Makikita nyo naman na pagsuot ng ating mga model, eh maganda naman yung fitting niyan. So ayun po, sana magustuhan nyo po itong ating video and ito po, pasukat na po natin sa ating mga model. So yan po yung natapos natin ano. Sports collar top, crop top lang yan, maiksi lang yan. So high waist yung pants. So kung mapapansin nyo, mahaba sa kanya yung pants. Kasi for plus size na sukat yan ano. Kasi madali naman magbawas ng haba sa pattern. Hindi lang namin pwede iksian kasi po hindi naman nangangahulugan na lumapad, eto tumangkad din, no? So kailangan talaga mahaba yung pants, yung mananahi na lang yung mag-a-adjust. Like for example, ito, yung pattern natin mahaba. Madali yan, putulan mo lang, okay na yan. So ikot ka mami para makita natin yung kabuuan. Ay, may 2 pockets pala yan ano. So with 2 pockets. Tapos ano pa ba? May sinturera rin yan, pwede mo lagyan ng belt kung gusto mo. So yung sinturera, yung ayan, yan oo. So ano kasi yan, naka waistband. Ikot ka. Ikot ka, oops. So ayan, ang ginamit nating tela ay linen. So ayan sa likod, garterized. Ayan. So syempre yung pants natin, pasiper yung harap niyan. At ayun, button down ba tawag dyan? Ayan, basta sports collar top. Ayan. So yun po yung nabuo namin. Maraming maraming salamat. Abangan nyo na lang po yung free tutorial kung paano siya gawin and also yung murang pattern nito sa Shopee. Ayan. Siya nga pala, ang pattern po natin ay merong dalawang sukat. Plus size and free size. Tama, no? Plus size ay kasya sa XL hanggang 2XL. Free size is small, medium, large. Pasok yun. So, ayun po. Maraming maraming salamat. Ayan. Sana nagustuhan nyo yung ating ginawang bagong patterns o pattern. Ayan. Ikot ka ulit isang beses pa. So, yun po. Ayan. Okay. So, gusto sumali ng aming aso. So, ayan. Maraming maraming salamat.
Kung bago ka pa lang sa YouTube channel namin, like, subscribe, and comment. Click mo na rin ang bell button. See you sa next video. Bye-bye! Nood po kayo ng aming mga video. Bye!